Subscriber natin, nandito naman tayo sa Carmen Planas. So update naman naman tayo mga presyuhan ng mga pangkusina ni Boss Danny.
Boss Danny.
Let's take mo raw.
<laughs> Ayun, no. Oh, andyan tayo, si Elmo, si Khobuntin, si Ganggang, si Tony Vlog, wala.
Yun oh.
Saan?
Ay wala ba ako?
Wala po.
Wala ba? Ni Madam no, yan. Isama naman si Tony Vlog.
Oh, kami lang yun nandyan eh.
Lagi nang tatlo. Simpleng mayaman. Ganyan-ganyan lang yan.
Oh, <laughs> nagtatago.
Ay, ayan oh. Ah, shout out po. Good morning.
Shout out dyan.
Ah, boss, good morning po sa inyo. Good morning po.
Morning po. Good morning. Magandang umaga sa inyo lahat, no?
Ayan, so yan sa mga tumbler natin, mga sa mga baon na mayroon sila rito. So, madam, good morning po. Ayan. Ayan, oh. Yun, no, nandun na, tatlong grupo na, apat na sila. Ayan. Tony Vlog, Gangga Official, si Khobuntin Vlog, si Elmo Balyoso Vlog. Alright.
Yon.
Murang mga tumbler mga guys. Ha.
Oh, tumbler.
Ayan.
Yan, pati ba ng Tony Vlog, meron na sila, oh.
Oh, baon na, may na rin, mayroon na rin siya.
Dito lang kay Ma'am Lerma, no?
Ay, ma'am, ma'am, kay madam. Oh, ayan.
Ayan, oh.
Yun, sa mga, yun, dito mga gulay-gulay mga guys, dito sama nyo na rin makaumpan dito.
Oh, yan, oh. May talbos kamote.
Sa dinengdingan to, masarap, no?
Oh.
Kamote, mga talbos malunggay.
Ano pangalan yan? Sayo, ah, saluyot.
Sa, ano, saluyot, sarap niyan.
Sarap yan, Tony Vlog. Natikman ko na yan. Yung ano na yan.
Oh, morning po, ma'am. Sige, ma'am, pili na po dito. Dito lang kayo. Pumunta na kayo sa Carmen Planas, mga baguhan pa lang sa ating mga YouTube channel.
Ayan, oh.
Dito na.
Oo.
Ma'am, good morning po, ma'am. Ito, sama paglalakbay po sa Carmen Planas po. Tony Vlog, tapos ikaw, ano, sama mo itong ano.
Mm. Oy, bigyan natin.
So, napapanood mo siya, nakakatulong ka pa. Ah, di ba?
Ayun. Mama.
Ayan, dito si, ah, ayan, shout out.
Ah, thank you po. Thank you po na marami.
Saan galing po yan, ma'am? Saan galing po kayo?
Wow, Mandaluyong.
Mandaluyong, from Mandaluyong. Sipin mo, siyempre, na dumadayo sila rito.
Oo, no?
Ah. Oh, dito po sila, madam, sa si, si boss.
Mm.
<laughs> Nag-cover.
Hindi talaga nagpapakita. Thank you po, thank you po na marami.
Ah, salamat po, salamat sa support nyo po.
Shout out sa mga taga Mandaluyong, no?
Alright, so so diyan dito sa mga okay.
Okay. Inyo lang yung pangalan ni Tony Vlog. May discount po kayo dyan.
Kasi yan dito po guys, oh, dito lang tayo, dito lang tayo.
<laughs> dito tayo, dito tayo. Sama natin si Tony Vlog, no?
Ano ito basta magkano?
Pressure washer.
2.8 hanggang 2.5 lang daw mga sa mga ano, ano natin yung pang spray to pang washing natin sa mga kotse.
Ayan. Car washer, no?
Ayan, sa mga ganito.
Magkano? 2 2.8 hanggang 2.5.
1 to 8 sa 1 to 5.
Ito yun, ito yun.
Hanggang 2.5. Oh, yun yun yun. Ito na yun.
Ito siya, guys, oh.
Yun na yun siya guys. Oh.
Grabe, meron ka na dito, meron ka ng ganito, no?
Pang wa.
Ayan.
450 guys sa electric stove, 450 oh.
450. Yan. Sa ano, electric stove.
Oh, ano ba to?
Yan, ano naman yan, boss?
Ihawan to?
Anong trabaho niyan, boss?
Ah.
Balikan mo natin ulit ito. Oh, oh morning po.
oh, yan.
Ito po, yan.
Good morning po, good morning po.
Ang washer ng mga sasakyan kotse po.
Ayan ma'am, 2.8 lang po.
So, 2,800, negotiable pa. Pwede pa ng 2,500.
Shout out po sa inyo.
2,500. Yan po, madam. Magkano sa inyo?
Shout out po sa inyo, sir.
Oh, good morning po.
Shout out po dyan.
So,
Mga taga saan po kayo, mga idol? Caloocan, shout out po sa mga ano natin, sa idol.
oh, yan, shout out po. 1,550. Itong stainless, magkano?
Sticker.
Stainless. 950. Double burner.
950 yan mga guys. Wait, bigyan kita.
So, yan, katulad nito. Ito, boss, yung magkala.
Pressure cooker.
Pressure cooker. 1,650 mga guys. So, mga timbangan natin, boss, magkano?
450.
450. Ngayon, parang ngayon ko lang napansin yan.
450 timbangan natin. Oh, Ngayon lang eh.
Bago. Oh, 450.
Bago. 450. So, mga single-single burner mga guys.
Oh, analog guys, no? 450.
So, dito tayo sa single burner natin. Yung magkano ba yung kalan?
350, 450.
350. Oh, ito, mayroon pa.
Walang di battery, ano, di, di kuryente yan.
Di kuryente.
Hindi ko rin yan. Pangalan nito.
Magkano yan?
750.
Yung lutuan din sa mga ano.
Induction yan, induction.
Kahit ilog, kahit na saksak siya, hindi mainit.
Induction. Hawakan mo.
Pero nakakaluto siya.
Oh.
Yun oh, yun ito yun oh.
Oh, yun. Magkano, Tony Vlog?
Magkano dyan ba?
750.
750.
70.
Yan, induction, no?
Diba? So mayroon pa mga iba't ibang mga ano doon mga so yun, mga about.
750. Yan, oh, dami dun, oh.
So dito lang sa mga ano, lapad ni Boss Danny. So mayroon man yung mga ano about ng mga doon, mga iba-ibang maliliit pa ng mga ano, pangkusit.
Yan. No, ilaw.
So mayroon pa tang dapo tayo doon sa mga about ng isang set to partner.
Yan.
Isang set to mga guys.
Yan, punta tayo dito. Oh, dumami yung bike, Tony Vlog.
Yan, hindi katulad yung dalawang, ah, ah, limang pirasong kakulay. Magkano ang isang set yan?
Oh, 750, may bawas pa.
750.
750.
2,750 isang set to mga guys. So, for pira-pira paso pwede naman.
Pwede.
Pwede naman din daw.
Pwede.
Sa mga yan, sa mga ganun yan, ganyan.
Basta ko na yung mga ano nila, no?
About ng mga ano, dito lang sa ano.
Panlinis ng aircon, panlinis ng sasakyan.
Hmm. Two, two, eight.
2, 850, bigay ko 25. Ayan, makita, tsaka ito, yung tatak nito.
O yan, ano ko yun?
Oh, two eight fifty lang, no?
Testing natin yan.
Plato, tauban.
Tauban.
70 lang, 70.
Ah, para.
Lalagyan ng pinggan to 70 lang.
Ah, mga ano.
Yan, no? 70 pesos ang isa.
So mag maghanap ng mga ilaw naman, magkano yung ano?
Ito,
Solar light.
Solar light?
350, 350, 350 lang, mababa lang yan.
Ha? 350.
Ito, ito 250, oh.
Isang set na siya.
350, no? 200 watts.
200 watt.
Oh, 200 watts na solar light. 350 lang, no?
Yan, 180 na lang. Sige, bigay ko ng 180 yan.
Ayan, no?
May martilyo na yan.
Dito tayo sa bike, guys.
Ayan ang presyo niyan, tatlong libo.
750. So, yung iba, ano natin?
750.
4-5, 4-5.
4-5, mountain bike natin, no, kompleto. So, yan. 4-5, negotiable pa yan mga guys sa dito.
4,500.
No. Kung hindi lang pampakusina dito sa mga tindahan ni Boss Danny, no, so mayroon siya mga bike dito. So, alo ito guys, ha? So, napakagaan.
Alloy.
So, dating price, one, so, 1 to, pero isang libo na. Ano mga alo yan?
Alloy, oh.
Ayan, oh, may kasama ng ano. Ang tawag, ang tawag na to?
Ano, crank.
Frank. Tapos may ano tayo?
Ito, shock.
Shock. Magkano shock natin? So, 50 shock. Yan, dito lang.
250 sa shock, oh.
So, asimbolin pa. Oh.
Oo, oh, na Dito na.
Kung ako na kung may pera ka naman, doon ka na sa ano, tatakbo na.
Ayan, tatakbo ka na dyan, oh.
Yung takbo na kaagad, 4-5.
Pero kung budget na may pera mo, dito na ka na.
O, pang gusto mo pang pautal-utal, pa kahit pa paano, may pera,
Ha? Oo. Pa, oh, yan.
Ito bago, ito ba ang mga bago to?
bili ka. Brand new siya.
Mapapatakbo niya ng tata na maayos. Pero
Okay.
Hmm.
pag bumili kayo ng nakaw, tatakbo kayo, pati kayo tatakbo.
Ito ba, talagang legit na
Bumili kayo ng may may-ari.
Oo. Oo.
legit to, hindi nakaw yan.
Hmm.
Hindi ka pwede bumiling nakaw.
Oh, di ba?
Mapasama pa tayo takbo doon.
Tayo. Oh.
Oo. Dito na.
Dito, legit.
Legit talaga.
Ito legit.
Ayan,
4-5.
Kay Kuya Danny, walang habol.
legit. Oo.
Dito lang.
Oo, di ba?
Kaysa bibili kayo ng tatakbo kayo, pati kayo tatakbo.
Oo.
Oo.
Dito lang. Hangin na lang to guys, no?
hmm.
Posas yun.
Pwede mo na ibiyahe sa pag-uwi.
Magkano lang dito, oh?
Kaya kung biyahe ka na, pumunta ka rito. <clears throat> so pag-uwi mo, hanginan mo lang para may service ka na pag-uwi.
Oo nga, tama ka.
So halagang, for example, mayroong, ito, isang libo lang boss.
Magkano dito, Boss Danny?
Ay, itong shock, eh, ano to, 350?
4-5 lang, oh. Ito yung shock.
250 lang daw shock.
250 po. 250. Oh, idol.
Pwede pa matawaran.
Patawad-tawad si idol.
250, 230.
Sige, sige. Oh, kukunin daw, Boss Dan.
Oh, deal daw, deal. Deal.
Ah, Boss Danny, oh.
Balot. O, di ba? Dinapuan na ng dalawang bagger yung itlog eh. O, sama natin ko sa boss.
230.
Kasama ko yun sa amin sa vlog ha. O, good morning po sa inyo.
Yes. Mga taga saan po kayo?
Hindi nyo kasama si Gaggang. Ano, nasa baba sila.
Pandacan. Oh, mga taga Pandacan guys, oh. Oh.
Channel yun. So, yan mga guys. So, nandito.
Sir, bigyan na natin ng sticker natin.
Saan galing ka, boss?
Ito kami.
Isama natin, boss.
Salamat po na marami, ha.
Pwede rin sila.
Ito pa, ito pa.
Uh, so, taga Mandaluyong, good morning po sa inyo. Maraming salamat po sa, ano, tingnan mo. Ah, bili na si boss, oh.
Pandacan, Pandacan, no?
Salamat po.
Pandacan. Thank you, thank you po sa inyo.
Ay, dito.
Continue tayo.
Oo, folding yan, oo.
Oh, yan, oh.
Wow.
Gulong na lang kulang yan. So, magkano ang presyo naman yan, boss?
Gana, Ganto ni Vlog.
1 hanggang 1,000, folding yan, may shock pa, oh.
Oh, 1 to, 1 to. May ano shock na siya, no?
Shock pa yan.
Isang libo.
One.
Gulong na lang bibili niyan.
Meron, meron pang ano.
BB, tawag doon. Oo, may ano pa, no? Magkano? 1,000 lang?
Saan ka pa? Isang libo lang, no?
1,000 lang, no? Grabe na, no?
Dito na, pumunta kay Boss Dan.
Dito na kay kay Boss Danny, no?
Ah, Danny, para mga about mga hindi lang pang kusina, mayroon siyang mga bike tayo rito.
Oh, bike, no? Bike, yan.
No? So, iba-iba kasi nagtatanong, iba-iba naman siya kung anong dumadating mga supply niya, no?
Meron din mga light.
So, mayroon din mga appliances, kung sa swerte na mayroon siya mga appliances na ano, kaya iba-iba.
Hmm. Yan.
Hindi lang talaga steady yung lahat ng mga produkto niya rito.
Oh, ngayon meron siya.
So, may pangkusina, may bike tayo.
Oh. Oh, yan.
Yung nakaraan linggo, may mayroon tayong mga appliances, may mga speaker tayo.
Hmm. Binili pa, binili na, binili no.
Dahil dinadayo, wala na siyang stock, wala, ubos na naman.
Wala na.
O, di ba? Mga amplifier, ubos na.
Wala na, nakaraan. Oo, wala na.
Eto, meron na lang, oh.
Yun na lang, may bago tayong dumating, yung pangwas, pangwasing ng motor, ano, mga motor, kotse, kotse.
Yung car wash, pang car wash, no? Kotse, lahat, no?
Yan.
Pati mga aircon, kayang-kaya Tony Vlog.
Oh.
Aircon pang aircon.
Oh.
Yon.
Ano pa? Ano pa hinahantay nyo? Dito lang dito sa kay Boss Dan, dito lang sa Carmen Planas.
Ano pa hinihantay nyo, no?
Oh, shout out, shout out po sa lahat.
Oh. Dito lang yan, guys, sa may video sila, no? Yan.
Dito lang sa mismong video lang naman kayo. So makikita, makikita mo na kagad. Pag galing mo doon sa entrada, makikita mo dito si mga paninda ni Boss Danny dito.
Mm, yan yung mga nakalatag ni Boss Danny dito.
Maraming maraming pong salamat sa lahat mga ano natin, subscriber natin.
Yan.
No?
Thank you very much, Boss Danny.
Salamat.
Yan. Yan. Si Boss Danny, guys.
Boss Dan, salamat Boss Dan.
So, shout out.
Ayan, sa mga